Hello guys, hello, hello, hello. Magba-vlog tayo ngayon. Ito, vlog natin itong ating mga alaga. Ang ating mga alagang manok. Ayan. Ayan. Ito naman ang ating mga alagang pato, ang ating mga bibi. Ito, ayan. Ayan sila guys. Ayan. Ayan. Ito naman ang ating mga itik. Ayan, yan sila. Yun, yun sila guys. Yun, yun, yun. Yun. Ito, mayroon pa dyan. Mga medyo maliliit. Ayan. Ito ang ating mangga. May bunga ng maliliit pa. Andun. May mga bunga pa tayo makukuha doon. Ayan. Dito guys, gumagawa tayo ngayon ng ano, bahay ng kambing natin. Ito, gumagawa tayo ng bahay nila kasi tag-ulan na guys. Tag-ulan na. May mga bayabas tayo dito guys, kaso ano na, may mga uod na kasi tag-ulan na kasi. Kaya may mga uod na yung mga bunga. Ayan, doon meron tayong saging doon. Ayun. Ayan. Ayan, may bunga guys, oh. Nakikita nyo. Dito naman, tingnan natin ang alaga nating kambing. <clears throat> Dito yung alaga nating kambing mga guys. Ayan oh. Yan. Yung alaga nating kambing. Hello. Hello. Ito, babae yan guys. Ito yung lalaki. Yan. Lalaki ang alaga nating kambing. Ayan, oh. Nakita nyo malaki. Ayan, oh. Isang babae. Ito. Isang babae. Ayan. Ang daming bunga yung santol guys, oh. Ang daming bunga yung santol, kaso maliliit. Hindi tulad na nakaraang taon, malalaki ang bunga nito guys. Ngayon maliliit. Ayun, oh. Kita nyo, ang daming bunga, maliliit eh. Ayun, oh, maliliit. Marami pero maliliit. Ayun, oh. Ayan. Dito naggawa rin tayo ng bubong ng ating mga alagang manok. Ayan, oh. Dito nyo. Bagong lagay yan guys. Ayan, oh. Bagong yero. Ayan yung mga layer natin. Ikutan natin. Si Barbie ang aking alaga, ang aking bantay. Ito si Barbie. Ayan. Ito guys, nandito na yung mga itlog natin. Ayan. Ayan na yung mga itlog natin. Ayan. Ito.
Ayan. Dito naman tayo sa likod, mga guys. Ito naman ang ating layer, mga guys. Yan, yan yung mga layer natin. Yan. Yan yung mga layer natin matatanda na, guys. Malapit na sila mag-expired. Ito naman yung mga bagong layer natin. Ito. Yan. Yan yung mga papalit na mga itlog. Nangingitlog na mga yan, guys. Nangingitlog na sila. Yan. Yan. Oh. Hindi na umiilaw to ron. Hindi na umiilaw. Ha? Ah, okay. Dito naman tayo sa, oh, may itlog doon. May itlog dito ron. Ayun, oh, may itlog, guys, oh. Ayun. Kita nyo? Ayun, may itlog. May itlog doon. Kuhain ni Ronnie yan. Ang itlog nila. Ayun si Ronnie, guys. Ayun, oh. Aba, nag-ano ng painuman. Papainumin niya. Dito naman, nandiyan yung mga alaga natin. Yan, nakatago sila. Hindi natin bubuksan kasi lalabas sila, guys. Magsisilabasan yan pag binuksan. Ito pa, oh. Ayan, oh, ayan sila, oh. Lalabas yung bigla eh. Ito si Bruno. Ang aming barako, yan. Large white. Pinapabarakuan natin itong native natin na baboy. Para malahian naman ng large white. <clears throat> Ito, mayroon tayong large white na bago dito. Yan. Gagawin natin inahin. Yan. Dalawa, guys. Gagawin natin inahin yan. Dito naman, nandito ang ating mga native. Yan. 2, 4, 6, 7. Yan. Pang lechon yan, guys. Kung may mag-order ng lechon dyan. Yan, pang lechon yan. Yan. Yan, takbo na silang takbo. Siguro mga ano pa yan. Yan. Yan ang masarap na pang lechon, guys, mga native. Yan. Ito naman ang ating ano, Texas, mga guys. Ito pa. Yan. Hindi tayo nagsasabong, guys. Pambenta lang mga yan. Ito naman Rhode Island natin. Yan. Mga pangbenta natin yan, mga guys. Ito. Pangbenta natin yan. Ito pa. Yan. Mga gwapo yan, mga guys. Okay. Hanggang dyan na lang, mga guys. Diyan yung mga itik natin. Ayan, oh. Takbuhan sila, oh. Okay guys, hanggang dyan na lang muna. Salamat sa inyong mga panonood sa aking mga video. Sa mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe, like, and share. Thank you, thank you sa inyo lahat. God bless you all. Okay, bye-bye.